Halos natapos na ng OpenAI at SoftBank ang pangangalap ng U S dollars forty bilyon. Sinisimulan ang pangunahing buod ng ChoWorld. Sa kasalukuyan, ang isang funding round na nagkakahalaga ng U S dollars forty bilyon na pinamumunuan ng SoftBank ay nasa huling yugto ng kumpirmasyon. Inaasahan na sasali ang Magnetar Capital, Coatue Management, Founders Fund, Altimeter Capital Management, at iba pa sa round na ito. Partikular, ipinapahiwatig na maaaring mag-invest ang Magnetar Capital ng hanggang U S dollars one bilyon. Ayon sa kumpanya ng pananaliksik na PitchBook, inaasahan na ang round ng pagpopondo na ito ang pinakamalaki hanggang ngayon. Sa kasunduan na ito, inaasahang maaabot ng OpenAI ang halagang U S dollars three hundred bilyon, na higit pa sa doble ng U S dollars one hundred fifty-seven bilyon na naitala noong Oktubre. Ang pamumuhunan ay isasagawa sa dalawang yugto. Sa unang yugto, mag-invest ang SoftBank ng pito punto lima bilyong dolyar at ang sindikato ay mag-invest ng dalawa punto lima bilyong dolyar. Sa ikalawang yugto, magkakaroon ng karagdagang pagpupondo ng tatlumpu bilyong dolyar sa huling bahagi ng taon, kung saan sasagutin ng SoftBank ang dalawampu't dalawa punto lima bilyong dolyar at ang sindikato ang pito punto lima bilyong dolyar. Dahil dito, ang presyo ng stock ng SoftBank sa merkado ng Tokyo ay bumagsak ng hanggang apat punto pito porsyento na nagdulot ng mga pangamba sa merkado. Hindi naglabas ng hiwalay na pahayag ang SoftBank tungkol sa usaping ito, at nakapag-invest na ito ng bilyong dolyar sa proyekto ng Stargate. Samantala, inaasahan ng OpenAI na aabot sa labindalawa punto pito bilyong dolyar ang kanilang kita ngayong taon dahil sa malakas na performance ng kanilang bayad na V I software. Sa katunayan, noong nakaraang taon, nagtala ang OpenAI ng kita na humigit kumulang tatlo punto pito bilyong dolyar, at inaasahan na sa susunod na taon ay lalagpas ito sa dalawampu't siyam punto apat bilyong dolyar, higit sa doble. Gayunpaman, dahil sa mataas na gasto sa pagdevelop ng mga makabagong L I system, inaasahan na mahihirapan itong magkaroon ng positibong cash flow hanggang dalawang libo at dalawampu't siyam. Ayon sa isang tagaloob, inaasahan na aabot ang kita sa higit sa isang daan at dalawampu't lima bilyong dolyar pagsapit ng dalawang libo at dalawampu't siyam. Bukod pa rito, tinatarget ng OpenAI ang parehong merkado ng mga consumer at negosyo sa pamamagitan ng iba't ibang subscription service tulad ng chat. Kamakailan lang, umabot sa isa milyon ang bilang ng mga nagbabayad para sa enterprise version ng chat, at ipinakilala rin ang isang Chat Pro option na nagkakahalaga ng dalawang daan dolyar bawat buwan. Maaaring magkaroon ng bayad na ilang libong dolyar bawat buwan para sa ilang produkto ng L I, at kasalukuyan ring isinasagawa ang mga pag-uusap tungkol sa pagbabago ng estruktura. Sa ganitong paraan, inaasahan na pamunuan ng OpenAI ang pandaigdigang merkado ng L I sa pamamagitan ng malawakang paglikom ng pondo, mabilis na paglago ng kita, at mga pagsulong sa teknolohiya.
Sa kabuuan, ipinapakita ng mga inaasahan sa pagpopondo at kita ng OpenAI na ang pandaigdigang merkado ng A I ay hindi lamang basta pag-unlad ng teknolohiya, kundi ay umiikot na rin sa mga konkretong modelo ng negosyo at paglikha ng kita. Inaasahan na ang malaking puhunan mula sa mga mamumuhunan ay lalo pang magpapatibay sa posisyon ng OpenAI bilang isang mapanlikhang leader sa teknolohiyang A I at isang nangungunang kumpanya sa merkado. Gayunpaman, ang panandaliang pasaning pinansyal dulot ng mataas na gasto sa pag-unlad at pamumuhunan sa imprastruktura ay nananatiling isang hamon na kailangang tugunan sa pamamagitan ng patuloy na inobasyon sa teknolohiya at mahusay na pamamahala sa gastos. Mahalaga ring bantayan kung makakamit ba ng OpenAI ang pangmatagalang kakayahang kumita sa pamamagitan ng pagpapalakas ng kanilang mga subscription service at premium na linya ng produkto, pati na rin ang pagpapakilala ng mga bagong modelo ng negosyo. Sa kabuuan, inaasahang magdudulot ang round ng pamumuhunan na ito ng positibong epekto sa buong merkado ng A I, at inaasahan na patuloy na gaganap ng mahalagang papel ang OpenAI sa pandaigdigang merkado kasama ng kanilang makabagong pag-unlad sa teknolohiya. Dito nagtatapos ang aming pagsusuri sa OpenAI. Maraming salamat sa panonood.